Hi! Hi!
Ay, be! Ikaw nga yan! Oo, ikaw nga yan, be! Hindi ka pasok ka dito, be!
Kamusta ka naman?
Eto, okay lang, be.
Anong ginagawa mo?
Eto, naglilinis ng higaan ko.
Tulungan na kita.
Huwag na, be.
God gave me you to show me what's real. And there's more.
Ay, may bibigay nga pala ako sa'yo.
Ano yun, be?
Eto, para malinis na iinumin mo, saka para may baso na tayo.
Wow! Salamat, be. Hindi na naninilaw yung baso ko. Maputi na, be. Salamat.
Kamusta ka naman?
Eto, okay lang, be. Nag-a-apply ng trabaho.
Wow, anong trabaho mo?
Contractor.
Wow, ang galing naman.
Sana nga mapasok ako sa in-applyan ko na yun eh.
Ay, siya nga pala, be, may ibibigay pa ako sa'yo.
Ano yun, be? Dami mo naman surpresa sa akin, be.
Eto, kumot para hindi ka nalamigin.
Ano yan, be? Oh, bait mo naman, be. Maraming maraming salamat.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay
Lagay ko lang dito, ah.
Oo, sige.
Kamusta ka na, be?
Eto, okay naman.
Buti naman, bumalik ka. Hindi ka na turn off sa akin nung nakaraan, meet natin.
Oo, hindi naman.
Salamat, ha.
Ay, siya nga pala, may bibigay pa ako sa'yo.
Ano yun, be? Ang dami mo naman surpresa sa akin, be.
Eto, punda para pagka humiga.
Ay, salamat, be. May punda na yung unang ko. Teka lang, kukunin ko yung unang ko, ha. Talagay natin punda na binigay mo, ha.
Sige.
Ito, kakapit na natin ito, be. Tingnan ko kung kakasya.
Sana kumasya.
Ayun, tamang-tama, be.
Ayan, malinis na.
Ang bango. Pero hindi ko gagamitin to, be. Pag nandito ka lang, gagamitin natin to, ano? Para hindi madumihan. No? Sige, tatabi ko muna dito. Salamat, be, ha.
Sige, ikaw ang bahala.
Thank you, be, ha.
Laman sa'yo ang lahat.
Ang bango mo talaga, be.
Ibig kita.
Teka lang, be. Wait, ha. May bibigay ako sa'yo, ha. May surpresa ako sa'yo.
Wow, talaga?
Oo.
Sige.
Kunin ko lang, ha. Huwag kang didilat. Bilang ko tatlo. 1, 2, 3. Be, para sa'yo, be.
Yakapin mo ako ng mahigpit, huwag ka nang bibitaw kahit saglit.
Wow! Saan mo binili to?
Nakakuha ko yan sa nagbobote bakal. Madami nga kami nag-aagawan yan, eh.
Talaga? Madami kayo?
Oo. Actually, maitim yan. 3 araw kong binrush para pumuti. Ayan, sa'yo yan, be. Para pagdating maalala mo ako, akapin mo lang yan.
Salamat!
Buti na lang, be, bumalik ka.
Siyempre, mahal kita.
Ikaw lang ang aking mahal.
O sige be, hindi na rin ako magtatagal ha. Dumaan lang talaga ako para ibigay sa'yo yon.
Salamat, Bi, ah. Sana bumalik ka ulit.
God gave me you to show me what's real. And there's more to life.